Kumusta, mga tagahanga ng Stoicismo? Ang ating pagninilay ngayon ay tumatalakay sa larangan ng mga relasyon at ibinubunyag ang siyam na prinsipyong dapat yakapin ng matatalinong lalaki ayon sa pilosopiyang Stoic. Kung handa ka ng linangin ang isang isipan na kayang tumagal sa paglipas ng panahon pagdating sa usapin ng puso, nasa tamang lugar ka. Tuklasin natin ang siyam na bagay na hindi dapat gawin ng matalinong lalaki sa mga babae, sa liwanag ng karunungang Stoic. Isa, pangalagaan ang iyong nakaraan. Ang pagbabahagi ng bawat detalye ng iyong nakaraan, lalo na ang mga mahihirap na bahagi, ay parang pagpapakita ng lahat mong sugat sa mga estranghero. Paalala ni Nietzsche na ang mga lumang ideya ay maaaring bumalik upang hamunin tayo. Panatilihin mong pribado at protektado ang iyong nakaraan. Ibahagi lamang ang kinakailangan at ingatan ang mga bahaging nagpatatag sa'yo. Ang kwento ng iyong buhay ay iyo lamang, hindi para gamitin o husgahan ng iba. Dalawa, harapin ang takot na mag-isa. Ayon kay Aristotle, ang pagkilala sa sarili ay simula ng lahat ng karunungan. Ipinapaalala nito ang kahalagahan ng pagharap sa takot na mag-isa. Ang mga desisyong ginagabayan ng takot, lalo na ang takot sa pagiging mag-isa, ay madalas humantong sa maling direksyon. Tandaan, ang pagiging mag-isa ay hindi katumbas ng pagiging malungkot. Matutong pahalagahan ang iyong sariling presensya. Kapag pinili mo makasama ang isang tao, siguraduhin ito ay dahil nagbibigay siya ng halaga sa iyong buhay, hindi dahil natatakot kang wala siya. Tatlo, pamahalaan ang iyong oras ng matalino. Sabi ni Seneca, hindi maikli ang ating buhay, ngunit madalas nating sayangin ito. Huwag mong ibuhos ang iyong oras sa walang saysay na pagtuon sa ibang tao. Ibalik mo ang iyong oras, iyo ito. Gamitin ito sa mga gawaing nagdudulot ng kasiyahan, personal na pag-unlad, at kapayapaan ng kaluluwa. Ang oras ay isang kayamanang hindi naibabalik, huwag itong aksayahin sa mga taong hindi ito pinahahalagahan. Apat, ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Itinuro ni Epictetus na hindi lamang tayo dapat maghanap ng paghanga mula sa iba, kundi matutong hangaan din ang ating sarili. Huwag kang masyadong malulong sa pagpapasaya sa iba hanggang sa makalimutan mong kilalanin ang sarili mong progreso. Ang bawat hakbang pasulong, gaano man kaliit, ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang. Ang pagkilala sa iyong mga nagawa ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at nagtataguyod ng matibay na pagpapahalaga sa sarili. Lima, protektahan ang iyong kalusugang pangkaisipan. Ang pagsasakripisyo ng iyong kalusugang pangkaisipan para sa ibang tao ay parang pagsusunog ng sarili mong bahay para lamang painitin sila, mapanira at walang saysay. Huwag mong isuko ang iyong kapayapaan para sa sinuman. Panatilihing matatag at protektahan ito ng buong tapang. Ang tunay na katatagan ay hindi ang pagpigil sa emosyon, kundi ang pagkakaroon ng kontrol dito. Ang iyong kaligayahan ay hindi kalakal na pwedeng ipagpalit. Anim, maging tapat sa iyong sarili.
Ang karunungan ni Albert Chu tungkol sa hindi labis na pag-alala sa opinyon ng iba ay malalim na sumasalamin sa prinsipyong Stoic ng pagiging totoo sa sarili. Ang pagsasabi na, sa mga bagay na hindi mo gusto ay parang pagsusot ng nakakabulong na maskara upang lamang mapasaya ang iba. Matutong magsabi ng hindi at mamuhay ng tapat sa iyong sarili. Huwag kang kumilos upang makuha ang pag-apruba ng iba, kumilos upang maging totoo at tapat sa iyong pagkatao. Tandaan, ikaw ang pangunahing tauhan sa iyong kwento, hindi isang ekstrang karakter sa kwento ng iba. Pito, huwag isakripisyo ang iyong landas para sa iba. Matalinong sinabi ni Seneca na ang pagsubok na mapunta sa maraming lugar ay nangangahulugang wala ka talagang pinatutunguhan. Gayon din, ang pagbabago ng iyong buhay upang umayon sa buhay ng iba ay parang pagsusot ng sapatos na masikip, masakit at walang kabuluhan. Ang bawat hakbang na ginagawa mo upang makibagay sa inaasahan ng iba ay unti-unting naglalayo sa iyo sa iyong tunay na landas at layunin. Yakapin ang iyong pagiging natatangi at ipagmalaki ang iyong mga kulay. Huwag mong ipagpalit ang iyong paglalakbay para sa direksyon ng iba. Lakaran mo ang iyong daan ng may kumpiyansa, sapagkat ang iyong buhay ay dapat sumalamin sa iyong sariling mga mithiin. Walo, bigyang prioridad ang ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Gamit ang talinghaga ni Plato na ang mga tao ay tulad ng lupa, maaari kang patubuin o hadlangan ang iyong paglago, ipinapakita ang halaga ng pagpapanatili ng matatag na ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Ang paglayo sa kanila para lamang makuha ang pag-apruba ng iba ay isang pagkakamaling unti-unting winawasak ang iyong pundasyon. Muling makipag-ugnayan sa mga taong nanatiling kasama mo sa lahat ng pagsubok. Sila ang pinagmumulan ng iyong lakas at suporta. Pahalagahan at ipagdiwang ang mga taong naging bahagi ng iyong pag-unlad, sapagkat sila ang nagpapaalala sa iyo kung sino ka sa panahong sinusubukan kang kalimutan ng mundo. Siyam, iwasan ang labis na pagkasilaw o pagkaobseso. Binalaan ni Marcus Aurelius na ang labis na pagkasilaw o pagkahumaling sa isang tao ay nakasisira ng balanse at binubulag ka sa iyong sariling halaga. Tulad ng isang satellite na walang tigil na umikot sa isang planeta, ang labis na pagtuon sa ibang tao ay unti-unting nagpapawala sa iyong mga pangarap at pagkakakilanlan. Bawiin mo ang kontrol sa iyong pokus at enerhiya. Itigil ang pamumuhay sa anino ng iba, magningning bilang sarili mong araw. Ang iyong buhay ay hindi isang pantulong na papel sa istorya ng iba. Ikaw ang bida sa iyong sariling kwento. Huwag mong hayaang patayin ng sinuman ang iyong liwanag. Pangwakas na pagninilay. Ang pagyakap sa mga prinsipyong Stoic sa larangan ng relasyon ay hindi tungkol sa kasarian o kapangyarihan. Ito ay tungkol sa paglinang ng disiplina sa sarili, kalinawan ng pag-isip, at emosyonal na balance. Ang siyam na paalaalang ito ay nagtuturo ng kaisipang lumalampas sa pagkapit at pagdepende. Kapag kumikilos ka mula sa panloob na lakas sa halip na takot o pangangailangan, lumilikha ka ng mga relasyong nakaugat sa respeto, pag-unlad, at tunay na pag-unawa. Naway magsilbi ang mga aral na ito bilang mga angkla ng iyong puso, payapa, matatag, at ginagabayan ng katwiran. Kumusta, mga tagahanga ng Stoicismo? Ang ating pagninilay ngayon ay tumatalakay sa larangan ng mga relasyon at ibinubunyag ang siyam na prinsipyong dapat yakapin ng matatalinong lalaki ayon sa pilosopiyang Stoic.
Kung handa ka nang linangin ang isang isipan na kayang tumagal sa paglipas ng panahon pagdating sa usapin ng puso, nasa tamang lugar ka. Tuklasin natin ang siyam na bagay na hindi dapat gawin ng matalinong lalaki sa mga babae, sa liwanag ng karunungang Stoic. Isa, pangalagaan ang iyong nakaraan. Ang pagbabahagi ng bawat detalye ng iyong nakaraan, lalo na ang mga mahihirap na bahagi, ay parang pagpapakita ng lahat mong sugat sa mga estranghero. Paalala ni Nietzsche na ang mga lumang ideya ay maaaring bumalik upang hamunin tayo. Panatilihin mong pribado at protektado ang iyong nakaraan. Ibahagi lamang ang kinakailangan at ingatan ang mga bahaging nagpatatag sa'yo. Ang kwento ng iyong buhay ay iyo lamang, hindi para gamitin o husgahan ng iba. Dalawa, harapin ang takot na mag-isa. Ayon kay Aristotle, ang pagkilala sa sarili ay simula ng lahat ng karunungan. Ipinapaalala nito ang kahalagahan ng pagharap sa takot na mag-isa. Ang mga desisyong ginagabayan ng takot, lalo na ang takot sa pagiging mag-isa, ay madalas humantong sa maling direksyon. Tandaan, ang pagiging mag-isa ay hindi katumbas ng pagiging malungkot. Matutong pahalagahan ang iyong sariling presensya. Kapag pinili mo makasama ang isang tao, siguraduhin ito ay dahil nagbibigay siya ng halaga sa iyong buhay, hindi dahil natatakot kang wala siya. Tatlo, pamahalaan ang iyong oras ng matalino. Sabi ni Seneca, hindi maikli ang ating buhay, ngunit madalas nating sayangin ito. Huwag mong ibuhos ang iyong oras sa walang saysay na pagtuon sa ibang tao. Ibalik mo ang iyong oras, iyo ito. Gamitin ito sa mga gawaing nagdudulot ng kasiyahan, personal na pag-unlad, at kapayapaan ng kaluluwa. Ang oras ay isang kayamanang hindi naibabalik, huwag itong aksayahin sa mga taong hindi ito pinahahalagahan. Apat, ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Itinuro ni Epictetus na hindi lamang tayo dapat maghanap ng paghanga mula sa iba, kundi matutong hangaan din ang ating sarili. Huwag kang masyadong malulong sa pagpapasaya sa iba hanggang sa makalimutan mong kilalanin ang sarili mong progreso. Ang bawat hakbang pasulong, gaano man kaliit, ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang. Ang pagkilala sa iyong mga nagawa ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at nagtataguyod ng matibay na pagpapahalaga sa sarili. Lima, protektahan ang iyong kalusugang pangkaisipan. Ang pagsasakripisyo ng iyong kalusugang pangkaisipan para sa ibang tao ay parang pagsusunog ng sarili mong bahay para lamang painitin sila, mapanira at walang saysay. Huwag mong isuko ang iyong kapayapaan para sa sinuman. Panatilihing matatag at protektahan ito ng buong tapang. Ang tunay na katatagan ay hindi ang pagpigil sa emosyon, kundi ang pagkakaroon ng kontrol dito. Ang iyong kaligayahan ay hindi kalakal na pwedeng ipagpalit. Anim, maging tapat sa iyong sarili. Ang karunungan ni Albert Chu tungkol sa hindi labis na pag-alala sa opinyon ng iba ay malalim na sumasalamin sa prinsipyong Stoic ng pagiging totoo sa sarili. Ang pagsasabi na, sa mga bagay na hindi mo gusto ay parang pagsusot ng nakakabulong na maskara upang lamang mapasaya ang iba. Matutong magsabi ng hindi at mamuhay ng tapat sa iyong sarili. Huwag kang kumilos upang makuha ang pag-aproba ng iba, kumilos upang maging totoo at tapat sa iyong pagkatao. Tandaan, ikaw ang pangunahing tauhan sa iyong kwento, hindi isang ekstrang karakter sa kwento ng iba. Pito, huwag isakripisyo ang iyong landas para sa iba.
Matalinong sinabi ni Seneca na ang pagsubok na mapunta sa maraming lugar ay nangangahulugang wala ka talagang pinatutunguhan. Gayon din, ang pagbabago ng iyong buhay upang umayon sa buhay ng iba ay parang pagsusot ng sapatos na masikip, masakit at walang kabuluhan. Ang bawat hakbang na ginagawa mo upang makibagay sa inaasahan ng iba ay unti-unting naglalayo sa iyo sa iyong tunay na landas at layunin. Yakapin ang iyong pagiging natatangi at ipagmalaki ang iyong mga kulay. Huwag mong ipagpalit ang iyong paglalakbay para sa direksyon ng iba. Lakaran mo ang iyong daan ng may kumpiyansa, sapagkat ang iyong buhay ay dapat sumalamin sa iyong sariling mga mithiin. Walo, bigyang prioridad ang ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Gamit ang talinghaga ni Plato na ang mga tao ay tulad ng lupa, maaari kang patubuin o hadlangan ang iyong paglago, ipinapakita ang halaga ng pagpapanatili ng matatag na ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Ang paglayo sa kanila para lamang makuha ang pag-apruba ng iba ay isang pagkakamaling unti-unting winawasak ang iyong pundasyon. Muling makipag-ugnayan sa mga taong nanatiling kasama mo sa lahat ng pagsubok. Sila ang pinagmumulan ng iyong lakas at suporta. Pahalagahan at ipagdiwang ang mga taong naging bahagi ng iyong pag-unlad, sapagkat sila ang nagpapaalala sa iyo kung sino ka sa panahong sinusubukan kang kalimutan ng mundo. Siyam, iwasan ang labis na pagkasilaw o pagkaobseso. Binalaan ni Marcus Aurelius na ang labis na pagkasilaw o pagkahumaling sa isang tao ay nakasisira ng balanse at binubulag ka sa iyong sariling halaga. Tulad ng isang satellite na walang tigil na umikot sa isang planeta, ang labis na pagtuon sa ibang tao ay unti-unting nagpapawala sa iyong mga pangarap at pagkakakilanlan. Bawiin mo ang kontrol sa iyong pokus at enerhiya. Itigil ang pamumuhay sa anino ng iba, magningning bilang sarili mong araw. Ang iyong buhay ay hindi isang pantulong na papel sa istorya ng iba. Ikaw ang bida sa iyong sariling kwento. Huwag mong hayaang patayin ng sinuman ang iyong liwanag. Pangwakas na pagninilay. Ang pagyakap sa mga prinsipyong Stoic sa larangan ng relasyon ay hindi tungkol sa kasarian o kapangyarihan. Ito ay tungkol sa paglinang ng disiplina sa sarili, kalinawan ng pag-isip, at emosyonal na balance. Ang siyam na paalaalang ito ay nagtuturo ng kaisipang lumalampas sa pagkapit at pagdepende. Kapag kumikilos ka mula sa panloob na lakas sa halip na takot o pangangailangan, lumilikha ka ng mga relasyong nakaugat sa respeto, pag-unlad, at tunay na pag-unawa. Naway magsilbi ang mga aral na ito bilang mga angkla ng iyong puso, payapa, matatag, at ginagabayan ng katwiran.